See you in court. Ihahabla ni Alan Bantiles o alias Brown si Charlie Atong Ang matapos siyang idawit ng bilyonaryo sa kaso ng mga di umano'y nawawalang sabungero.
Sa patuloy na pagliyab ng kontrobersyal na kaso ng mga nawawalang sabungero, unti-unting umiigting ang pressure sa isa sa mga pinakamakapangyarihang pangalan sa industriya ng sugal na si Atong Ang. Isang taong di umano'y hindi lang utak sa krimen, kundi may impluwensyang kayang yumupi sa imbestigasyon at patahimikin ang sino mang hahadlang sa kanyang landas. Ngunit sa pagkakataong ito, tila hindi na sapat ang kapangyarihan niya. Dahil paano niya lalabanan ang kasong ito kung ang mismong kumpare niyang pinagkakatiwalaan ay bigla siyang ilalaglag? Isang kumpare na minsang kasakasama niya sa malalaking sugal, subalit ngayon ay siya na mismo ang haharap kay Atong sa korte. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa gitna ng katahimikan, may isang tahimik na bagyong unti-unting namumuo sa paligid ni Atong. Hindi na alam ni Ang kung aling direksyon ang kanyang uunahin. Dahil kaliwat kanan na ang panggigipit sa kanya mula sa otoridad at sa mga testigo. Na tila isa na siyang hayop na napaligiran, wala nang mapuntahan at wala nang malapitan. Kung saan sa isang pahayag na ikinagulat ng marami, bigla niyang idinawit ang isang alias Brown. Ayon kay Charlie, hindi lang basta nangikil ng milyon-milyong salapi si Alan sa kanya, kundi isa raw ito sa mga gustong tumapos sa kanyang buhay kasama si Totoy. Sa sandaling iyon, nagbago ang ihip ng hangin. Ang dating tahimik na si Alan Bantiles, ang negosyanteng matagal nang nananahimik sa anino ng mga may kapangyarihan, ay biglang pumalag. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik. Hindi na niya tiningnan ang kanilang pagkakaibigan. Agad siyang umaksyon upang harapin ang mga paratang na binitawan ni Charlie. Naglabas siya ng pahayag na ang mga sinasabi ng kanyang kumpare ay pawang kasinungalingan lamang, isang desperadong hakbang para guluhin ang kanyang buhay. Sinabi rin ni Bantiles na kakasuhan niya ang gambling tycoon at maghaharap sila sa korte upang mapanagot ito sa pagdawit ng kanyang pangalan. Subalit dahil sa pagdamay ni Atong kay alias Brown, agad na umapoy ang usap-usapan sa social media. Maraming netizen ang nagsasabing hindi raw talaga inosente si Bantiles sapagkat hindi naman daw ito aakusahan ni Atong kung wala itong alam sa kaso ng mga sabungero. Kung baga inunahan lang siya ni Charlie at binaliktad niya ang tunay na storya para hindi na ito makaporma. Ipinamukha niya sa publiko na itong si Alan ay gusto siyang iligpit kahit hindi naman totoo. Sa kadahilanang kapag hindi niya ito ginawa, baka bigla itong bumaliktad at pumanig kay Patidongan.
Kung saan ito na nga ang nangyari, tuluyan ng kinalimutan ni Brown ang kanyang ugnayan kay Charlie kahit pa sila'y magkumpare. Ayon pa sa ilang komento, itong si Alan Bantiles ay hindi lang basta negosyante. Isa raw siyang taong may malawak na network sa mundo ng negosyo, sugal at impluwensya. Sa likod ng kanyang maayos na imahe at katahimikang taglay, ay may mga koneksyon siyang umaabot hanggang sa pinakamalalaking personalidad sa industriyang matagal nang nababalot ng kontrobersya. Kaya naman hindi raw malabong may alam siya o maaaring mas marami pa siyang nalalaman tungkol sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon pa sa mga usap-usapan sa social media, sinasabi ng ilan na sa mga panahong ito, unti-unti na raw nabubuo ang desisyon ni Bantiles na isiwalat ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Lalo na't dinawit siya ni Atong sa isang akusasyong hindi lang basta nakakahiya, kundi maaaring maglagay sa kanyang buhay sa peligro. Ang ilan ay naniniwala na ang balak na pagsisiwalat ni Alan ay hindi lang basta pagtatanggol sa sarili. Isa raw itong hakbang ng paghihiganti, isang tahimik pero matalas na tugon sa ginawang pagdawit sa kanyang pangalan. Isang uri ng pagbalik ng sakit sa taong minsan niyang tinuring na kakampi. Kung sakaling mangyari ito, kung sakaling may alam nga siya dahil nga sinabi na niyang "See you in court, Charlie," maaaring isa ito sa magpabagsak kay Atong at sa iba pang malalaking taong patuloy na nagtatago sa likod ng uniforme na matagal nang pinoprotektahan ng salapi. Sa kabilang anggulo, isang pangalang matagal ng laman ng balita ang muling umugong sa usapin dahil na rin sa pag-uwi ng dalawang testigo mula Cambodia, ito'y walang iba kundi si Gretchen Barretto. Hindi lang siya basta showbiz personality, kundi isa sa mga pinaka-pinagkakatiwalaang kaalyado ng tinaguriang hari ng sugal na si Atong Ang. Hindi lihim sa mga nasa loob ng industriya na matagal na silang magkatuwang, hindi lang sa personal na ugnayan, kundi lalo na sa mga negosyong sensitibo, maselan, na ayon sa ilan ay may bahid ng panganib. Si Gretchen ang sinasabing may malalim na kaalaman sa mga galaw ni Atong. At sa gitna ng eskandalong ito, siya rin umano ang may hawak ng ilang impormasyong maaaring mag-ugnay sa mga hakbang ng grupo sa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Hindi raw siya basta sumang-ayon sa pagligpit sa mga taong nandadaya sa kanilang negosyo, sapagkat may mga usap-usapan na kasama siya sa mga pagpupulong, sa mga desisyong may direktang pagkitil sa buhay ng mga taong nangtsutsupi. Kaya kung ang investigasyon kay Barretto ay magpapatuloy ng walang pakundangan, na tila wala ng hangganan ang panggigipit sa kanya, hindi malayong mapuno ito at tuluyang bumaliktad.
At kapag dumating ang puntong iyon, maaaring isiwalat ni Barretto ang lahat ng kanyang mga nalalaman, lahat ng lihim, lahat ng madidilim na galaw, at ang buong kwento sa likod ng krimeng kanyang kinasasangkutan. Isang pagsabog ng katotohanan na maaaring hindi lang magbunyag ng kanyang papel sa issue, kundi magdawit din sa mga makapangyarihang taong matagal nang nagtatago sa impluwensya. Alam mo ba na dati nang nasangkot si Gretchen Barretto sa isang matinding issue ng pandaraya? Noong 1994, sa mismong gabi ng Manila Film Festival, naging saksi ang buong bansa sa isang kahihiyan, isang scripted na pagbasa ng maling mga nanalo para raw maipwesto ang mga napiling artista kahit hindi naman sila ang karapat-dapat. Isa si Gretchen sa mga presenter ng award noong gabing iyon. At sa harap ng kamera, makikita ang gulat sa kanyang mukha habang binabasa ang diumano'y peke na resulta. Ngunit ang mas nakakagulat, hindi siya nanahimik, hindi siya nagtago. Sa halip, siya pa mismo ang naging testigo. Isiniwalat niya sa publiko ang tunay na nangyari sa likod ng entablado. Pinangalanan niya ang mga taong nasa likod ng sabwatan, kabilang na sina Lolit Solis at Annabel Rama. Ibinunyag din niya na may nag-alok sa kanya ng kapalit na pabor, isang katiyakang siya ang ipapanalo bilang Best Actress sa susunod na taon ng Film Festival kapag pumayag siyang manahimik at huwag magsalita tungkol sa pandaraya. Isang uri ng suhulan para itikom ang kanyang bibig at burahin ang katotohanan. Pero hindi siya pumayag. Sa kabila ng bantang maaaring ikasira ng kanyang pangalan, ng kanyang career, at ng kanyang kinabukasan sa showbiz, pinili niyang magsalita. Isiniwalat niya ang lahat, kahit sino pa ang kanyang masagasaan. Simula noon, lumitaw ang panibagong imahe ni Gretchen Barretto, hindi lamang bilang artista kundi bilang isang taong may lakas ng loob na isiwalat ang katotohanan. Isang taong hindi natakot lumantad sa harap ng kamera, sa harap ng publiko, at sabihin ang katotohanan, kahit pa ang kalaban niya ay mga makapangyarihan. Ang kanyang pagbubunyag ang naging dahilan kung bakit gumuho ang isang sistemang puno ng kasinungalingan. Sa kabila ng alok na siya ang mananalo sa susunod na taon, mas pinili niyang panindigan ang tama. Kaya sa mata ng marami, nagsilbi siyang simbolo ng lakas ng loob at ng isang artistang hindi kayang bilhin ng takot o ng salapi. Pero ngayon, ilang dekada na ang lumipas, at sa panibagong kontrobersyang yumanig sa bansa, ang misteryosong pagkawala ng mga sabungero, muling nasangkot ang pangalan ni Gretchen Barretto.
Hindi na ito tungkol sa pelikula. Hindi na ito tungkol sa award show. Ito ay tungkol sa buhay ng mga totoong tao, mga pamilyang umiiyak sa kawalan ng hustisya, at isang sistemang tila inuugatan ng mas malalim pang sikreto. Subalit sa sitwasyong ito, kapartner siya ngayon ng isang bilyonaryong personalidad na ayon sa ilang ulat, isa rin siya sa mga taong may alam sa likod ng kalakaran ni Ang. Kaya ang tanong ngayon ng bayan, kung noon ay nagsalita siya, kung noon ay lumantad siya para ibunyag ang katotohanan, sa pagkakataong ito, kaya ba niyang maging whistleblower? O mas pipiliin niyang manahimik sa kadahilanang mas malalim na ngayon ang implikasyon, mas delikado na ang katotohanan, at mas makapangyarihan ang mga taong posibleng sangkot? Ngunit isang bagay ang malinaw, kahit gaano pa ito kapeligroso, kung sa huli ay sa kulungan rin siya babagsak, hindi malayong bumaliktad si Gretchen at ituro ang pinakautak ng krimen, pati na ang mga alipores nito. Kasi nga naman, aanhin mo pa ang milyon-milyong salapi kung sa loob ka rin lang naman ng bilangguan mabubulok. Ikaw, ano ang masasabi mo sa di umano'y nalalapit na paghaharap nina Alan Bantiles at Charlie sa korte? Posible kayang ito na ang pagkakataon na isiwalat ni Bantiles ang lahat ng kanyang nalalaman? Mga lihim na matagal niyang kinimkim? O isa lang ba itong taktika para guluhin ang kaso at iligaw ang atensyon ng publiko? At sa tingin mo, posible kayang bumaliktad si Gretchen Barretto kay Atong Ang kung sa tingin niya ay tagilid na siya sa kasong ito? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.